What's up guys? Welcome back to another vlog. And syempre, dito ko kayo isasama ngayon sa taping ng Angkasangga. Let's go!
Ako si Vice Ganda, bayot!
So ito nga guys, excited na nga ako dito para ma-assist naman si Vice Ganda. And syempre, nagpapasalamat din tayo sa Angkasangga dahil binigyan tayo ng pagkakataon para sumuporta. And syempre, shoutout din kay Boss Mel na talaga namang sama-sama natin yan kahit saan man tayo magpunta yan. And syempre mga bossing ko, excited na nga ako dyan makita ulit si Vice Ganda. Kasi let's go. Abangan nyo kami guys. Let's go.
Ayan na guys, si Vice. Lumabas na. Eh, ayan si Moto Dry, oh.
And syempre, kapag ka merong ganitong event, dapat may chibugan. Kaya naman nag-start na nga sila Vice Ganda at si Boss George Royeca para naman simulan ng kanilang segment. Nakakatawa lang isipin dahil syempre, di ba, minsan ka lang mabibigyan ng pagkakataon na ma-assist si Vice Ganda. And syempre, sobrang tuwa ako dyan dahil uh, shoutout sa lahat ng mga taga Visayas, mga uh, kababayan natin sa Visayas na talaga namang uh, todo suporta para doon sa pagbabago na inihain ng Angkasangga Party List. All out support tayo dyan, kaya naman suportahan din natin yung one oh seven Angkasangga pagdating sa pagbabago, di ba? Excited na ako dyan guys para ma-assist si Vice Ganda. And kinausap nga ako dyan ni Boss George dyan. Kaya uh, sige, sundin natin Boss George yung gusto mong mangyari para din sa ano, sa lahat ng mga informal na manggagawa. Let's go!
Yung tropa natin, translator na. Boss, ako ba yung translator natin, boss? Okay, boss. Ayan, si J D.
Sabi niyo sa akin, hindi ako kinakabahan dyan. Sobrang kabahan ako na dyan. Kasi nga, syempre, kaharap ko na si Vice Ganda eh. Syempre, di ba? Ako pa yung mag-a-assist sa kanya. Sa dami-dami ng Angkas Biker na pwede mag-assist sa kanya, ako pa yung napili. Pero isa lang masasabi ko talaga guys, sa ginagawang hakbang ni Boss uh, George Royeca, dahil ito naman talaga ay para sa ating lahat. Hindi lang para sa mga informal na manggagawa, kundi marami pa siyang hakbang na gagawin para doon sa mga solusyon, mga problemang kinakaharap, sa mga M C taxi rider, sa mga delivery rider, at sa lahat ng mga nasa sektor ng informal na manggagawa. So, ito talaga yung dapat suportahan natin pagdating sa halalan, yung one oh seven Angkasangga, dahil ginagawa talaga nito ng paraan kung ano talaga yung nakabubuti sa nakararami, di ba?
Empleyado man o dili, ang tanan giila sa mata ng gobyerno.
One more po tayo, Miss Vice, and action!
Empleyado man o dili, ang tanan giila sa mata ng gobyerno.
Thank you. Next line po tayo, sir.
Dapat ang benepisyo walay pilion nga trabaho.
And action.
Dapat ang benepisyo walay pilion nga trabaho.
Isa pa po akong version, isa pa po, and action.
Dapat ang benepisyo walay pilion nga trabaho.
Thank you po. Last line.
Ako si Vice Ganda, sumusuporta gyud sa one oh seven Angkasangga.
And action.
Ako si Vice Ganda, sumusuporta gyud sa one oh seven Angkasangga.
Okay yun, Sir Eric?
Ako si Vice Ganda, sumusuporta gyud sa one oh seven ang Kasangga.
Thank you po.
Perfect, meme!
Yun. Pare, ang galing mo translator ah.
Thank you, Miss Vice. Okay po. Okay po kayo doon sa line na yon.
Tol, akala ko pang
Direk, reaction shots na po ako ni Miss Vice.
Oo nga, tol.
international ka lang.
Pwede nga tayo sa Chabacano, tol, tsaka Chinese.
Chabacano? Ay, pwede. Ang galing, galing pare ah.
Thank you, thank you, mga pre.
Ang galing mo, pwede ka na maging voice over.
Oo, oh, tama. Simula ngayon,
Voice over na ako.
At saka extra.
Extra.
dito ka na ngayon. Oo.
Mas ganda yan, pare. Pare, thank you, pare.
Oo, mas ganda yan tuloy.
Siyempre, para sa Angkasangga, pare. Laban tayo, pare. Ha?
Yeah.
Angkasangga, one oh seven.
Direk, okay ka sa camera na to?
At yung nga guys, nakakahinga-hinga na nga ako at natapos na yung segment at pagtuturo ko kay Vice and para at least, di ba, makita talaga ng mga uh, minamahal natin ng mga boboto ngayong one oh seven ang Kasangga pagdating ng halalan na talaga nagkakaisa, hindi lang uh, Angkas, M C Taxi, kundi lahat ng platform at delivery riders natin talaga nagkakaisa. Ayan, sobrang nakakatuwa nga rin dyan yung mascot natin ng Angkas kasi, di ba? Uh, sobrang, sobrang cute niya. And syempre guys, Albel yan eh, di ba? Sobrang best lang din yung experience kay kasama yung ating mga uh, Angkas biker at the same time yung mga big boss natin from Angkas. And of course kay Boss Jet Cindy, maraming maraming salamat sa pag uh, opportunity na binigay mo sa amin mga boss ko. Of course, yan. Sulitin natin guys yung pagkakataon na makilala pa si Angkasangga dahil alam ko yan yung tutulong sa atin pagdating sa pagbabago para sa lahat ng mga sektor ng mga informal na manggagawa at sa
So pwede pwede natin bigyan ng pagkakataon naman na talagang patunayan ng one oh seven ang Kasangga yung pinapangakong pagbabago para solusyon sa lahat ng mga nangangailangan, lalong-lalo sa mga M C Taxi rider natin at lahat ng mga nangangailangan ng serbisyo na one oh seven ang Kasangga. Para sa mga ibang pang detalye mga boss, ayan, pwede nyo i-follow ang Angkasangga official Facebook page para updated kayo sa mga advokasya na ginagawa ni ating Mister Angkas. And at the same time, hindi magagawa ni Boss George yan lahat kundi dahil sa tulong ng bawat isa. Kaya naman sabay-sabay tayo suportahan pagdating ng halalan yung one oh seven ang Kasangga dahil yan yung tutulong sa ating mga boss pagdating ng panahon, diba? Ayan. So dito natatapusin guys yung ating vlog. Sana may natutunan kayo at sana bigyan nyo ng pagkakataon na makapasok sa Kongreso at maisabatas na lahat ng mga kailangang ayusin. Alright, maraming salamat. This is Boss J D. Peace out.
Ang kasangga, tara na, sama ka, ang kasanggana. Ang totoong may puso, aha, aha.